Nasabi naman po niya dati, kaso nung na-mention niya po ulit, parang doon na po ako parang nagkaroon ng fear.
Na?
Na yun po, yung LDR po kami. Baka hindi ko po kayanin.
Bakit hindi mo kayang LDR?
Kasi po yung love language ko po, actually even siya, yung physical touch po talaga na laging magkalapit sa isa't isa po talaga yung...
I see.
So, nung natakot ka, dahil feeling mo hindi mo kakayanin yung LDR, lumayo ka na lang.
Ginosting mo.
Yes.
Kasi bang ironic, ang kinakatakot mo magkalayo kayo. Kaya ang ginawa mo, lumayo ka.
Lumayo ka.
Inunahan mo eh.
Parang
Ang love language mo, physical touch. Pero ang ginawa mo, nawala ka.
lumayo ka.
Baka naguluhan ka na, nagulo yung isip mo. Why didn't you try? At least try. O, pinag-usapan niyo ba yon? Anong mangyayari? Na-address ba sa inyo yung issue, AJ? Hindi.
Parang hindi niya po na masyadong nabanggit yung tungkol doon.
Basta nawala na lang siya.
Oh, nung pagkasabi ko po kasi ng parang sasampa na ako ulit, parang naging cold po siya, tapos parang nagbago po siya yung pagkikipag-usap niya sa akin.
Pinigilan ka ba niya na wag nang sumampa ng barko?
Hindi naman, parang decision ko. Pero yung love language niya po kasi is physical touch, which is hindi ko kayang non-negotiable po siya na hindi ko pwedeng magawa kasi nga seaman po ako.
Pero kung pinigilan ka ba niya, hindi ka tutuloy?
Kung pinigilan niya po ako, siguro tutuloy pa rin po ako kasi yung ginagawa para sa future din po talaga.
Ayun. Galing.
Parang may mga seaman Ah, may seaman
May mga seaman pala dito.
Ayun, meron mga seaman.
Actually, ang hirap talaga ng buhay ng mga seaman.
Yes.
Oo, mga seafarer.
Hindi lang naman yung mga naiiwan nila ang nasasaktan, sila din.
Sila din.
Correct.
Totoo.
Hindi lang yung naiiwan nilang nahihirapan, sila din. Hindi lang yung mga naiiwan nila ang nakikipaglaban sa lungkot, sa kawalan ng kapiling, sila din.
Oo.
Correct.
Eh at least nga yung hindi naman least kasi masakit pa rin yun eh. Pero yun nga, at least, yung naiwan mo nga, kasama niya pa yung pamilya niya eh.
Pamilya.
Pero ikaw mag-isa kang umalis eh. Pero nilulunok mo yun dahil nasa harapan mo yung pagsubok na sino maglalagay ng pagkain sa lamesa?
Totoo.
Paano yung gamot pag na may nagkasakit? Paano yung mag-aaral? Paano ang buhay? Hindi naman puro love, hindi naman puro physical touch, hindi naman puro, di ba?
Ayan, hindi pwedeng ganun.
Yeah.
May May kalam na sikmura. May sikmurang kumakalam na sa puntong yon, mas pakiwari nila ay mas mahalagang masolusyonan tong pagkalam ng sikmura kaysa dun sa kawalan ng katabi sa gabi, kawalan ng mayayakap.
Mm.
Mahalaga yun ha, yung katabi sa gabi at mayayakap, mahalaga yun. Pero madami sa atin nilulunok yun para unahin yung pangangailangan na mapunan yung sikmurang kumakalam.
Sacrifice.
Mahirap talaga.
Kaya, saludo sa mga nagtitiis.
Yeah.
True.
At saludo rin sa mga nakakaunawa ng pagtitiis.
Yes, saludo. Oo. Correct.
Totoo.
Diba? Minsan, it's not your choice to be the breadwinner.
Mm.
But there is no choice.
Tama.
You have to take that challenge to be a breadwinner for your family, your loved ones, to survive. Lahat tayo nakikipaglaban para makaraos. So, yun, mahirap para sa inyo. Pero, ikaw din, pareho kayo mahihirapan. Meron kang pangarap. Meron kang pangangailangan din sa damdamin, sa puso, sa katawan, di ba?
Needs.
May kanya-kanya tayong pangangailangan at kailangan natin i-acknowledge yan. But then again, ano man ang rason, still, ghosting is not a fair action. Na-realize mo ba yun? Na parang valid naman, masakit, malungkot, pero hindi patas na bigla ka na lang nawala din sa kanya nang walang paalam o anumang salita.
Mm.
Tapos bumalik ka din eh, di ba? So hindi ka pala ng ghost, ng zombie ka.
Ah, zombie yun.
Nabuhay eh. Nabuhay siya eh.
Zombie.
Oo.
Ghosting kasi yung bigla ka na lang nawala.
Nawala.
Namatay ka na, nawala ka na.
Oo.
Hindi niya na alam kung saan ka napunta, kung sa purgatorio, sa impyerno o sa langit.
Mm.
Oo.
Pero yung ghosting, yung nawala ka, tapos bigla ka nabuhay ulit.
Yeah.
Na eto ako ulit, game na ulit. Di ba ganun yung mga zombie na mamatay, tapos nabubuhay, <laughs> namamatay, nabubuhay?
Oo.
Yung zombieing.
Zombie pala yun. Hindi ko alam yun.
Zombie.
Meron palang ganun, zombie.
Oo.
Oo, baka nga may na-zombie ka na na hindi mo alam. Eh.
Ay!
Nasuka si... <laughs> Patawarin niyo!
Naisip niya.
Meron ba? Nag-isip eh.
Napaisip siya.